Ang talambuhay ni Kaloy. Si Carlos Yulo ay isang Pilipinong gymnast na ipinanganak noong Pebrero labing-anim na, dalawang libo, sa Malate, Maynila. Siya ay lumaki sa isang mahirap na pamilya at nagsimulang mag-training sa gymnastics sa edad na pitong taong gulang, sa taong dalawang libo at labing walo. Si Yulo ay nakapaglaro para sa Pilipinas sa Asian Games sa Indonesia kung saan siya ay nakatamo ng apat na medalya. Sa dalawang libo at labinsiyam, siya ay nagpakita ng mahusay na pagganap sa mga kompetisyon sa gymnastics, kabilang ang pagkapanalo ng two golds. Men's floor exercise sa Valle Artistic Gymnastics World Cup at World Championships. Sa kanyang paglahok sa dalawang libo at labinsiyam Southeast Asian Games, si Yulo ay naging sentro ng pansin matapos magwagi ng apat na gintong medalya, kasama ang panalo sa Men's Artistic Individual All-Around Event sa kasalukuyan. Si Yulo ay nagpapakita ng kahusayan sa gymnastics sa buong mundo at nagpapakita ng malakas na potensyal upang manalo ng mga medalya sa mga darating na Olympics at mga pandaigdigang kompetisyon. Ano ang mga nagawa ni Carlos Yulo sa Pilipinas? Si Carlos Yulo ay nagkaroon ng malaking ambag sa gymnastics ng Pilipinas sa kanyang mga nagawa sa larangan ng sports. Ilan sa mga nagawa niya sa Pilipinas ay ang mga sumusunod. Isa, nagpakita ng kahusayan sa gymnastics sa Pilipinas sa pamamagitan ng kanyang mga nagawa sa gymnastics. Si Carlos Yulo ay naging inspirasyon sa mga Pilipino na magpakasipag sa pagsasanay at magkaroon ng mga pangarap na makapagbigay ng karangalan sa bansa. Dalawa, nagwagi ng apat na gintong medalya sa dalawang libo at labinsiyam Southeast Asian Games. Si Yulo ay naging sentro ng pansin sa paglahok sa dalawang libo at labinsiyam Southeast Asian Games sa Pilipinas dahil sa kanyang mahusay na pagganap sa gymnastics. Siya ay nakapag-uwi ng apat na gintong medalya, kasama ang panalo sa Men's Artistic Individual All-Around Event. Apat, nagpakita ng magandang imahe ng Pilipinas sa mundo ng sports. Sa pamamagitan ng kanyang mga nagawa sa gymnastics, si Yulo ay nagbibigay ng magandang imahe ng Pilipinas sa mundo ng sports, kung saan nakakamit niya ang mga tagumpay at karangalan para sa bansa. Ano ang aral sa buhay ni Carlos Yulo? Si Carlos Yulo ay isang Pilipinong artistic gymnast na nagwagi ng gintong medalya sa floor exercise event sa dalawang libo at labinsiyam World Artistic Gymnastics Championships. Ang kanyang tagumpay sa sports ay nagpakita ng maraming aral sa buhay, tulad ng determinasyon at pagpupunyagi sa kabila ng kanyang mga pagsubok, tulad ng kahirapan at kawalan ng pondo, hindi siya sumuko sa kanyang pangarap na maging isang world-class gymnast.
He did the hard, equal the highest start value on floor exercise so far in these Olympics.
Ipinakita niya ang kanyang determinasyon at pagpupunyagi upang matupad ang kanyang mga pangarap. Pagpapahalaga sa edukasyon, sa kabila ng kanyang tagumpay sa gymnastics, nananatili si Carlos na nangangarap ng isang edukasyon. Sa katunayan, siya ay nagpaplano na kumuha ng kurso sa isang kolehiyo sa Estados Unidos upang mapagpatuloy ang kanyang pag-aaral.
Pagkakaroon ng malusog na pamumuhay sa kabila ng mga hamon ng kanyang propesyon, nananatili si Carlos na nag-aalaga ng kanyang kalusugan sa pamamagitan ng pagsunod sa isang malusog na pamumuhay. Ito ay nagbibigay sa kanya ng karampatang enerhiya upang magpakita ng kanyang pinakamahusay sa kanyang sport. Sa loob ng kanyang training sa bansang Japan, si Carlo ay nakaranas ng mga pressure o takot na baka ito'y magkaka-injury dahil sa mga difficulty training na ipinagkaloob ng kanyang Japanese trainer. Itinuro lahat ang mga diskarte kung paano malampasan ang mga mahihirap na training, mga ilang beses itong hindi nagtatagumpay sa kanyang training. Maraming nagtatanong kung bakit hindi na ang Japanese coach ang humahawak kay Kaloy sa Paris Olympic. Gusto nyo bang malalaman guys? Ipagpatuloy natin. Una nang iniulat na sa kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't tatlo, sa panahon ng dalawang libo at dalawampu't tatlo Asian Artistic Gymnastics Championships sa Singapore, nakipaghiwalay si Yulo sa matagal ng coach na si Kugimiya dahil sa hindi pagkakasundo sa mga prioridad. Well, isang source ng E na tumangging kilalanin ang nagsabi na humiwalay si Yulo kay Kugimiya dahil sa isang mahigpit na disiplinaryan, matapos siyang utusan ng coach na mag-commit sa kanyang pagsasanay sa gymnastic, ngunit naging mahirap ito dahil iginiit umano ng kanyang Filipino-Australian girlfriend na si Chloe San Jose na gumugugol siya ng mas maraming oras sa kanya. Ang kasintahan ay naging isang nakakagambalang impluwensya sa matagumpay na pagsasama ng gymnast at coach, idinagdag ng source. Nang pumunta si San Jose sa Tokyo upang gumugol ng mas maraming oras kasama si Yulo habang siya ay nagsasanay doon. Naging distraction ang girlfriend na ito na nagdulot ng wedge sa pagitan nina Coach Mune, palayaw ni Kugimiya, at Kaloy, sabi ng source. Sinabi ng source na tila nagalit si Yulo sa pakikialam ni Kugimiya sa kanyang buhay pag-ibig kaya't napagpasyahan niyang putulin ang relasyon sa Japanese tactician noong mga Asian Championship sa Singapore noong Hunyo.
Saglit lang. Wala pang isang oras, nakapag-backpack ka na.
Dito guys, judgmental talaga ang hindi nagpakilalang source na sisiraan ang karera ni Kaloy, at para sa akin, dapat naman sana hindi na sana pakialaman ang love life ni Kaloy dahil sa tuwing nag-training siya andyan ang girlfriend na nakangiting sumusuporta sa kanya. Syempre dyan ma-inspired ang ating pambato, at nasaksihan natin na humakot si Kaloy ng dalawang ginto sa Paris Olympic at para sa ating bayan.
Mapapansin mo ba kaya ang tulad ko?
Para naman sa dating Japanese coach ni Kaloy na si Munehiro Kugimiya ay malaki din ang ating pasasalamat sa kanya dahil isa siya sa mga nagpapaangat kay Carlos para sa tagumpay ng kanyang karera at tagumpay din sa ating bayan. Maraming salamat sa inyong panonood.